Hindi kumbinsido si Public Service Committee Chairman Senadora Grace Poe na bababa ang presyo ng mga bilihin dahil pinalawig ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang Executive Order 171 o yung pagpapataw nga ng mababang taripa sa mga pangunahing pagkain na inaangkat sa bansa. Giit ni Poe, walang kasiguraduhan na mababawasan ang mahal na presyo ng mga bilihin dahil sa pinalawig na kautusan nga ni Pangulong Marcos. Aniya, kinikilala naman ang mga ganitong pagsisikap ng pamahalaan pero kailangan suriing mabuti itong Executive Order 171 at tingnan na kung talagang nakamit ba ang layunin na pababain ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa sa mga nakalipas na buwan. Ipinunto pa ng senadora itong mataas pa ring presyo ng bigas at karneng baboy sa kabila ng pag-aangkat na ginagawa ng pamahalaan upang hindi kulangin ang supply ng pagkain. Sa bigas lamang aniya ay maaaring mag-angkat sa Pakistan sa murang halaga kahit hindi babaan itong taripa, habang pinuna naman ng senadora ang posibleng profiteering sa mga imported na karneng baboy dahil sa kabila ng pagbaba nga ng farm gate prices sa hanay ng mga hog raisers at producers ay wala namang paggalaw sa presyo ng ibinebentang pork sa mga pamilihan. Hiniling ni Poe ang pagbuo nga ng polisiya para sa mas malawak at malalim na pagsusuri sa naturang pinalawig na kautusan na posibleng nakakaapekto rin sa local production, sa presyo ng produkto, consumer preferences at kabuhayan ng mga tao.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.